O Jet, bili ka na ng yelo.
Ba't ako bibili? Binubidyo mo lang ako.
Halika. Dito, dito. Buksan mo dyan. Magpapalagay yelo. Yelo. Tsaka honey. Doon mo palagay. Ito yung honey. Tatlo. Go. Nandito ako, nakatingin ako sa'yo. Bilis mo, nakatingin ako. Oh, go na. Takbo ka na doon. Mabilis ka nga eh.
Ayaw ko.
Yelo yan, yelo. Bilisan mo na. Sabi mo yelo ah. Malapit na ako dito. Tsaka honey. Oh, dali na. Bilisan mo na. Yan na, malapit na oh.
Sabi ko sa school, hindi ako bibili.
Oh, go. Pabili po. Dali na. Wala kang. Halika na dito. Walang yelo sa kabila. Sarado. Walang tao. Tara na, let's go na. Kunin mo na yung pera. Jetro. Tara na, para matuto ka bumili. Go, habulin mo ko, habulin mo ko. Let's go na, let's go na. Bili ka yelo. On your march.
Ayoko nga bumili.
Go!
Ayoko nga kasi bumili.
Ah, lapit-lapit mo sa tindahan, ayaw mo pa bumili.
Ayoko bumili.
Ala, hindi ka na lang bumili. Puro ka ayaw ko bumili, ayaw ko bumili. Tas, bibili pa rin naman tayo. Kung may kasama ka naman. Ba't ba ayaw bumili? O ito, may lalagyan na ka, oh.
Ayaw bumili.
Dito lalagay.
Ayaw videoan.
O, tara na.
Jetro! Oh! Alam niyo po, ayaw na ayaw niya bumili ng yelo. Hindi ko alam ba't ayaw niya bumili ng yelo. Eh may plastic naman siyang bitbit oh. Oh, may binili ako sa'yo ah, kahit hindi ka bumili. Ah, ito na. Wala yung honey. Ito na, nak. Oh, Jetro, ito na. Dali. Ah. Ba't ba pag inutusan ka bumili ng yelo, tinatamad ka? Pero pag pagkain mo yan, oh, paano ka matututo? Pagod na pagod, oh. Kala mo talaga. Oh, ano mo na to? Lagay mo na sa lamesa to. Ito, ayaw pa bumili ng yelo. Ah. Magtitimpla ako ng juice. Ito yung binili kong juice. Yung bumibili ng yelo, si Jet Jet hindi bumili. Ay, ang sarap ng juice. Ay, sarap ng juice. Sarap ng juice. Uy, lamig. Ay, sarap ng juice. Sarap ng juice. Ay, sarap ng juice. Jet, ah.
Ayaw mo nga!
Juice, ayaw mo? Ay, sarap ng juice. Ito na, oh. Inom ka na kahit di ka bumiling yelo.
Kulang RC.
Biglang RC. Oh, ito na oh. Yellow oh. Dali oh, sarap oh. Uy, nakita yung kaldero, maitim. Rice cooker yan, Joy ah. Rice cooker yan ah, bakit maitim? Rice cooker namin maitim ah. Oh, Jet, tara na. Kahit hindi ka bumili. Sarap oh. Sarap. Ah, juice na. Nangudngud siya.
Dalawa.
Nangudngud ka. Kaya kailangan mo uminom ng juice. Malamig.
Tingin ko, tingin ko. Ah. Ayan o, sa labi. Nalabi. I-ano mo, ibabad mo sa malamig.
Alam mo ba't ka nangudngud? Hindi ka kasi bumili ng yelo.
Ibabad mo sa malamig.
Oh, dapat bumili ka ng yelo. Babad mo sa malamig. Nakainom ka ng juice ah.
Ito pa, oh. Ito, i-ano mo.
Ganun mo para mawala yung dugo. Para-paraan na. Nakainom si Jet Jet ng juice. Para-paraan. Nangudngud po siya doon sa lamesa.
Huwag ganyan. Uminom ka kasi ganun mo lang.
Inom mo lang.
Oh.
Para mawala yung dugo. Wala na? Wala na?
Kaya ka binabawalan mag-ganon kasi nga, ganun mangyayari.
O, ano na?
Dudugo.
Ano mo na, juice pa siya. Bakit ayaw mo ng juice? Yan, malamig. Kailangan malamig. Kaya bumili tayong yelo eh. Oh, yan pala yung paggagamitan ng yelo eh. Oh, sa susunod na, kapag inutusan ka bumili ng yelo, bumili ka. Ganon yun, para... Katulad yan, may emergency, oh, bigla kang nasugatan. Dugo. Oh, may dugo labi mo.
Tingin ko.
Patingin.
Ah. Ayan na. Konti na lang.
Oy, juice uli, juice uli, juice uli. Para-paraan na. Nakaisa si Jet Jet sa akin, oh. Ano, sa susunod, bibili ka na ng yelo.
Ganun na.
Hindi pa rin?
Ganun. Ay, baba, ayan. Tignan mo nga. Masakit pa?
Bibili ka na ng yelo. Bakit hindi nga? Eh, yelo, need natin ng yelo. Kasi pinatay natin yung ref natin eh. Oh. Sira na yung ref natin, oh.
Okay ka na sa Marina? Hindi rin. Oh, matulog ka na doon.
Ano? Bibili ka na ng yelo sa susunod, ah. Oh, sige na, sige na, sige na. Oh, huwag mo na, huwag nang iyak. Oh, sige na. Oh, sige na, sige na. Diyos ka na. Oh, tama na, tama na, tama na, tama na. Umulan na, oh. Sige na.